Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Brother Roy Azarcon at tara nang muli sa Landas ng Pag-asa. Ang pagbasa natin sa araw na ito ay galing sa chapter 1 ng libro ni San Lucas. Ang Ebanghelyo, mga kaibigan, mga kapatid, ay tungkol sa pagdalaw ni Maria kay Elizabeth na kanyang pinsan. Ang tema ng ating Ebanghelyo sa araw na ito at ang ating pagmumuni ay ang pinanghahawakang pangako. Medyo mahaba po ang ating Ebanghelyo, kaya't kalahati lang nito ang ating pagninilayan sa araw na ito. Sabi sa Ebanghelyo, hindi nagtagal at si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa bulubundukin ng Juda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, biglang gumalaw ang sanggol sa kanyang sinapupunan at siya ay napuspos ng Espiritu Santo. Napasigaw siya sa galak, "Pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako para dalawin mo ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko ng iyong pagbati ay gumalaw sa tuwa ang sanggol sa aking sinapupunan. Pinagpala ka sapagkat sumasampalataya kang matutupad ang ipinapasabi sa iyo ng Panginoon." Kaibigan, kapatid, alam na alam na natin ang kwento ni Maria at ni Jesus. Kabisadong kabisado na natin yan, lalo na kapag Christmas. Ngunit alam ba natin ang kwento ni Elizabeth na pinsan ni Maria? Si Elizabeth po ay nakakatandang pinsan ni Mama Mary. Siya po ay asawa ni Zechariah o Zacarias na isang pari ng templo noong araw. Pwede pa mag-asawa ang mga pari noong araw. Ang anghel na dumalaw kay Maria na si Angel Gabriel ay ang parehong anghel na dumalaw kay Zacarias na nagsabing magkakaanak si Elizabeth kahit matanda na siya. Pero hindi naniwala si Zacarias at pinarusahan siya at nawalan ng boses. Nung ipinanganak si Juan Bautismo o si John the Baptist na pinsan ni Jesus, saka lamang nagkaboses uli si Zacarias. Ngunit sa ating ebanghelyo, natupad ang pangako ni Lord kay Elizabeth at kay Maria. Si Elizabeth na matanda at na matanda na ay nagkaanak pa. Si Maria na birhen ay nabuntis dahil sa Espiritu Santo. Mga pangakong pinanghahawakan ng dalawang babae sa ating ebanghelyo at nanalig sila na ito ay mangyayari. Kaibigan, kapatid, kahit tayo ay pwedeng maniwala at mabless sa mga pangako ni Lord, tatlo ang rekomendasyon ko para ito ay mas mabilis na mangyari. Unang rekomendasyon, magbasa ng Biblia at mamili ng promise o pangako ng Panginoon. Marami ito at mag-memorize ka ng ilang magugustuhan mo. Ilan sa paborito ko sa Matthew 6, Seek ye first the kingdom of God, and all these things will be added unto you. Kaya hanggat maaari, inuuna ko ang serbisyo kay Lord bago ko pansinin ang sariling kagustuhan ko. Kasi nabe-bless din ako kapag inuuna ko si Lord. Pangalawang rekomendasyon, dasalin ang promise o pangako ng Panginoon sa atin madalas o kung pwede, araw-araw. Dahil nagnenegosyo kami ni Mrs. at syempre up and down ang benta, pag nahihirapan na kami, sinasabi ko kay Lord sa isang promise niya sa akin sa Jeremiah 29. Lord, sabi mo sa akin, you know the plans you have for me. Plans for us to prosper and not to harm us. At alam niyo ho, pag pinagdasal ko yan, sa mga darating na araw, dumadating po ang blessing dahil sa pananampalataya at pagdadasal. Pangatlong rekomendasyon, panghawakan ninyo ang pangako ni Lord. Pangakong hindi napapako. Hindi tayo mapapahiya kay Lord. May panahon na nahihirapan kami ni Mrs. sa negosyo at hiningi ko na lumaki ang aming kita, mga kaibigan, mga kapatid. Alam nyo, hindi ko kagad nangyari yan. Pero ang isang inspirasyon ni Lord sa amin ay magbawas ng mga hindi kinakailangang gastos at tumataas ang aming mga savings. At alam nyo ho, konting panahon na lang, magiging okay na uli kami sa aming finances. Magtiwala tayo sa promise ni Lord. Panghawakan natin ang kanyang pangako, sapagkat ang gusto lamang ni Lord ay kung ano ang makakabuti para sa atin. Plans for a future, plans for hope, plans not to harm us. Mga kaibigan, mga kapatid, hinihiling ko na ang promise ni Lord sa iyo ay matupad din. Magbasa na ng Biblia at humanap ng verse na ating panghahawakan na pangako ng Panginoon. Kung kayo ay na-bless ng video na ito, pakilike naman po ang page at pakishare ang video sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay para ma-bless din sila. Muli, ako po si Brother Roy na nagsasabing pagpalain kayo nawa ng ating amang punong-puno ng grasya at pagmamahal.